So, good morning guys. Um, nandito ngayon tayo sa J and J Hardware. Bumili tayo ng ano, ng gamit. Ipamimigay natin sa mahihirap para sa pampatayo ng bahay nila.
Oh my God!
Ito ah.
Wow!
Para sa mahihirap. Boss, paano ko niyan? Pa... Kaping ko. Pamimigay ko lang sa mahihirap, boss.
Hindi totoo yan.
Oo, <laughs> para sa mahirap.
Bola lang yan.
Mm-hmm. Ganyan ako kabait eh, boss. Ah, saan, saan ba natin dyan?
Gunggong!
Ah, sige.
Barinig kita sa mukha eh!
Wait lang ah. Magdadrive ng papa niya. Pamimigay natin sa mahihirap yan para kahit pa paano may bahay sila.
Ito.
Thank you, boss. Ano, boss ah. Tatlong bag ng semento, apat, tapos ayan, para sa mahirap. Susunod, boss, bibili ulit ako. Pamimigay ko ulit sa mahihirap.
Oo.
Mm.
What?
Mm.
Ilan yung bakal niya, boss? Apat ba?
Bali, apat, four pieces lang. Ayan ah. Kung gusto niyo ng murang ano guys, murang gamit, mga gamit pang construction, dito kayo sa J and J guys. J and J, J and J Hardware. Dito malapit sa ano, Talahib. Located siya sa Talahib. Mulawin na ano, Orani Bataan. Ayan. Mga mura. Puro talagang bagsak presyo yung gamit nila dito.
Here I come. Oh. Here I come.
Yan. Bumili tayo ng tatlong bag ng semento, tapos tapos bakal. Pamimigay lang natin sa mahirap yan, boss. Na, boss? Pamigay natin sa mahirap na.
Oo.
Hmm. Eh si kuya matagal na to dito eh. Kuya, may ilang taon ka na rito, kuya? Oh, apat na taon na. Si, si boss, nakikita ko to eh. Pero sa ibang hardware ko to nakikita eh. Hindi ko lang matandaan eh. Saan galing kang hardware, boss?
Ngayon lang pumasok ng hardware.
Ay, ngayon ka lang ba pumasok ng hardware? Parang, ay, construction no.
Construction.
Saan? Saan construction? Para sa construction.
Diyan sa dwelling.
Ayun, sa dwellings. Oo, sa dwellings. Kaya namumukhaan ko siya eh. Ayan guys, oh. Ganyan tayo ka ano eh. Hmm. Para sa mahihirap. So masusundan pa yan guys pagka medyo gumanda yung mga followers natin. Pamimigay natin yan. Susunod yan, pamimigay ko dump truck na.
Ulul.
Yan. Para sa mahihirap.
Ayan. Eh.
No, malaking bagay niya.
Mm. Itatali na lang ni Kuya yan, oh. Tapos, gora na tayo. Ipamimigay na natin yan. Boss, pag ano, follow mo ako, boss, ha? Kung may Facebook, ha?
Ano ba yung...
Ano ba pangalan mo sa Facebook, boss? Para i-ano kita, tapos follow mo na lang ako.
Sige.
Message kita. Ano ba pangalan mo sa Facebook, boss?
J. Perez Mira.
J P Resmira. Yung J P mo is J pati letter P lang.
Oo.
Ah, Resmira. Ah, sige, sige. Mamaya i-ano natin si Kuya. Message natin. Tapos para ma-follow niya.
Oh my God!
Tapos na sila. Tara. Uwi na tayo. Ah, boss. Thank you, boss.
Okay, salamat.